Magandang gabi mga sisilab. Katatapos lang ng work ko. So pauwi na tayo. Tapos dadaan muna tayo dito sa ano, sa supermarket. Ayan, dahil nauhaw ako mga sisilab, inom muna tayo ng tubig bago tayo papasok sa supermarket. Kasi ayaw kong bumili ng mineral water. So marami naman tayong tubig na dala natin galing sa work. So yan na lang yung inumin natin. So dito pala ako sa supermarket ng York Benimaru dahil marami pong mga tinda dito mga chocolate. So dahil malapit na ang Valentines Day, mamili po tayo ng chocolate. Ito pala yung paborito kong mga cake mga sisilab, yung Fujiya.
Wow.
So napakadaming mga chocolate chocolate dito mga sisilab, yung mga tinda nila.
Wow.
Nakakalula kung ano yung bibilhin natin. Mamamahalin pala tong naka-display dito.
Wow.
So dito kasi sa Japan, pag Valentines Day, araw po ng mga lalaki. So lalaki yung bibigyan natin ng chocolate.
Wow.
Baliktad po dito sa Japan at saka Pilipinas. 'Di ba sa Pilipinas, ang babae ang bibigyan.
Wow.
Dito naman sa Japan, lalaki po ang bibigyan. So ayan, namili ako ng chocolate para kay M. So kailangan mamahalin yung ibigay natin sa kanya. Dahil magreklamo na naman yun pag sinabi niyang mura lang, kailangan mamahalin yung bibilhin natin sa kanya para ma-appreciate niya na, oh, mamahalin pala tong binigay mo sa akin.
Wow. Wow.
<laughs> Kasi mareklamo siya mga sisilab, pag mura lang yung binigay ko, alam niya kung mura.
Wow.
Pag mahal naman, alam din niya. Kaya wala po tayong lusot.
Wow.
Ito naman yung macadamia mga sisilab. Ang sarap sana niyang bilhin kaso napakalaki. E alam mo naman pag malaki na box yung bibilhin mo, di ba nakakasawa? So mas maganda talaga kapag maliit na box lang yung bibilhin mo para konti lang yung kakainin mo at mauubos na siya agad. Tapos pumunta pala ako dito sa supermarket na bilihan ng mga isda kasi namimiss ko rin kumain ng isda.
Wow.
Gusto ko kasi magpaksiw. Kaya ayan, tingin-tingin muna tayo. Wala na rin pala akong bigas dito sa bahay. So pinili kong bigas mga sisilab yung medyo mahal para naman masarap kainin. Ayan, yung Tsuyahime, masarap kasi yan mga sisilab pero medyo mahal siya. Thank you for watching. Bye!